Inilunsad ng Department of Education, katuwang ang Go Negosyo, ang isang programang layong turuan ng mga kabataan pagdating sa pagnenegosyo. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Bata pa lang si Jessica ay marami na siyang pinagkakabala na pagkakakitaan. Ito ay dahil nasa pagnenegosyo na agad kasi ang kanyang mindset.
Meron po kami sa palengke po na sariling pwesto na ako po mismo bumabiyahe sa Malabon para po magbenta ng isda po, mga sariwang isda po. Then pangalawa po yung isa ko po negosyo, nag-reseller din po ako ng mga iba't ibang gamit or bag, cellphone.
Dahil dito, nakakapag-ipon na siya at nakakatulong na rin sa mga araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya.
Hindi din po kami ganun kaano sa pera po. Ano lang po kami, low budget din po kami. So sa isip ko po, kaysa nakikita ko na hihirapan yung magulang ko, why not na tumulong ako sa kanila? Nakakatulong din sa pag-aaral ko ngayon, lalo na po nag-graduating ako, magka-college ako, gusto ko po na kahit na nag-aaral ako habang nagtatrabaho, gusto ko mapapakita ko sa magulang ko na magiging successful ako.
Kaugnay nito, nagsama ang Department of Education at Go Negosyo para sa programang Youthpreneur, Mentoring Future Entrepreneurs, na target turuan ng mga tulad ni Jessica pagdating sa entrepreneurship o pagnenegosyo. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, makakatulong ito para mapabuti ang buhay ng mga mag-aral.
Napakahalaga ng ating partnership with Go Negosyo at itong Youthpreneur program natin dahil kailangan natin simulan ang entrepreneurial mindset sa mga kabataan natin para natututo sila magnegosyo at nakakadagdag ito sa income nila kung sila ay magtatrabaho, meron silang negosyo o kundi dediretso na sila sa pagiging negosyante.
Sa kanyang talumpati, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kita sa mga mag-aaral, na makakatulong ito para may pantustos sa mga pangangailangan at maging sa mga gustong gawin ng mga kabataan, tulad na lang ng kanyang inahalimbawa, ang pagbili ng cellphone o makapanood ng concert ni Taylor Swift. Ayon naman kay Go Negosyo founder Joey Concepcion, importanteng maitanim sa isipan ng mga kabataan ang pagkakaroon ng tamang pag-uugali.
The right values and the right mindset, mas tataas yung chance nila magtagumpay either as an employee or as an employer. Kaya itong mga Go Negosyo mentors ay talagang malaking bagay sa pag-advise sa mga kabataan ngayon.
Kasama sa tututukan dito ang skills na meron ang isang mag-aaral.
How do you turn that skill into a negosyo? Yung opportunity kasi ng kabataan ngayon, yung social media talagang lumalago. You're learning marketing. You're learning how to position yourself. At When you have a business and you are a social or content creator or an influencer, malaking bagay, malaking savings na yan. Ikaw mismo are selling, ikaw mismo ang nagpro-promote.
Dagdag pa ni Concepcion, malaki ang maitutulong sa ekonomiya ng bansa ang pagtuturo sa mga kabataan. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.